1.35.
Yan, day. Maliit na bagay. Ay, misdeal to.
Your order has been sent. Oh, okay na natin na.
Mga pangako
Oo.
Preparing order to send to the service.
nila'y naglaho.
Ilan tong barahan? 3, 6, 9, ah.
Sana pag-ibig mo tunay.
Tarong-tarungan na din ha ba?
Unsa man mo diha?
Ayusin niyo dyan dalawa. Dalawa na kayo dyan, ha?
Sa buhay ko
Eh, Wala mi sa tono.
3, 6, 9.
Sa lawa.
Labay nanti.
Unsa man mo?
ay tumagal.
Tanaw lang ko sa inyo.
Eh, nawawala ka man ng tingin.
Pag, pag singing contest pa yan.
Hindi kayo pwede mag ano. Mado sa ano, contest.
Tawag ng tanggalan.
Awit ng...
Tanggal na kayo.
Imbis na awit ng tanghalan, awit ng tanggalan nila, ha?
Hindi naman daw pa. Hindi tayo tingog sa tanggal. Nawala na.
Nagpa-practice nga eh kasi
Ay, practice natin.
nakapasok na.
Sa semi-final na ba yan? Semi-final! Atong.